Lutong Bahay at Emisel.
Oo.
Ah,
Sisi. Hello! Good morning. So, magluto day ko og atay sa manok with Sprite o tomato sauce. So, mag-start na ta og luto. So, mag-una sa magbutang day ko og mantika. Tapos magbutang ko og ahos. Ato siyang utayan. After mga few minutes, magbutang rin ko og bombay. After nato pagbutang sa atong bombay, butang sa nato og luya. So, ito lang siya minutes. Ato na siyang ibutang ato ang liver na manok, ang atay. Kung wala butang sa atay, magbutang din ta og asin. Tapos pepper, black pepper. So, tapos siya matayan. So, after 5 minutes, ito siya takloban mo ng okay. So maglungag day kog itlog para ikabog ko sa atay. Yan. So, maglungag kog itlog para ikabog na ko sa atay. So, ayan. So, medyo ano siya. So, butangan na nato siya og tomato sauce. Ayan. After nato butangan, ibutang na nato ang atay. Okay. So, ibalik na po nato siya og taklob. Yan. Ngayon ang resulta sa ako ang giluto. So, dili pa ni siya tapos. So, mao ni ang result. So, magbutang ta og muscovado. Ayan, muscovado. Dili na ko mag center kasi gusto na nako siya ano muscovado para dili kay siya tamis. So, pagkahuman og butang, ato na din siya isunod ang ato ang green peas. Yan, green peas. So, So, magpanit ko og itlog para isagol nako sa atay. Yan. Medyo nag-sticky na siya. Yan. So, magbutang day ko og for the last time, egg. So, ito lang siyang butang din. Yan. So, yun ako taman kay gumana na siya og luto. Okay. So, mao din yung mga sudan for today. Thank you guys for watching. So, lagi ko kayong updated sa aking live at saka video kapag kayo ay naka-follow sa akin. Okay, thank you guys. Guys, luto na day ako ang giluto. So, i-transfer lang nato sa atoang plato. Okay. So, yan.